Pangdampot lang oh.
<laughs> Punit lang.
Grabe, kalalaki ra ba oh. Puno yan mamaya guys.
Ah, palugdang na siya, oh. Andyan na, ayan, oh.
Ano, lutang na oh.
Lutang na.
Ano?
Ayan, oh, naglutaw.
Ayun pre, yung parang ayun oh, parang ano na yan, sulusay-lusay na yan.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Kalaki nan.
Ang isa, naglugdang na.
Ah, grabe dako ah, Samaral oy.
Samaral.
Gulat ang buyer.
<laughs> Wala ang buyer.
Gawat ang buyer.
Oh.
Hmm.
Eh.
Ti lagi.
<laughs>
Oh. Laki ra ba na laki na rin oh. Ay. Grabe Samaral, gipang gipangdampot lang oh.
Punit lang.
Grabe, kalalaki ra ba oh. Okay. Kabayita.
Rindihan na.
Oh.
Dua. Ayo, libre.
Napod, grabe. Yaya.
Ay, ay.
Ipangpunit lang ang mga samaral.
Yan.
Kaya kalinaw ng dagat to. Ay.
Dagko na, oh.
Hmm. Size na. Grabe oh. Oh, ay kasarap. Ayun oh, ito. Uy. Hmm. Grabe kalaki na oh, sa oh. Taba ra ba oh.
Eh, oh, malalaki bang iba doon?
Sir, meron pa doon sa ilalim pre.
Meron pa. Galangoy pa kasi.
Galangoy pa. Puno yan mamaya guys.